Kung parang ano yan, yung duco varnish na parang kahoy.
O, yun.
Oh.
Gagawin daw duko.
Haspa, haspi, naka-haspi. Pero duco varnish siya, duco varnish.
Naka-aspi daw yan guys.
Pero pero na to, kulay lang to, kulay.
Ayun.
Parang ano, background. Oh, mamaya, mamaya nyo makikita yung ano yan.
Background. Yan, nag-spray guys.
Grabe.
Para background sa design ng pintura.
Yun yung kulay, background.
Yan ang kulay.
Ito na lang. Sa baba ko.
Ganyan yan guys, oh.
Para kulay, kulay.
Oh, yun oh. Gani, ganito pala yan guys.
Mamaya, mamaya nyo, mamaya makita yan pag ano. Mamaya nyo makita yan pag nilibot ko na.
Oh.
Stop mo na para ano, mamaya na makamo.
Hindi na. Tutuloy ko na yan. Yan, tuloy na yan guys, oh.
Yan ang background.
Background. Ano nilagay mo dyan, boss?
Para, ha?
Ano nilagay?
Mamaya, tapos.
Okay. Yan, ganyan pala pag sa kumbaga sa ano guys, sa pagpintura, ganyan pala pag sa bakal. No, boss?
Oo.
Ganito pala gamitin pag sa bakal.
Tapos,
Ito pala pag ano ng bakal guys, ayan oh. Para gumanda ang back
sabi na lang muna, mag-aaspi ako. Kukunin ko ng pintura.
background. Ayan guys. Oh. Yan, dito naman guys, update. Nagamitan pala ng dyaryo yan guys, para hindi na matalsikan yung mga napinturahan. Yan. Yan, dito sa hagdan. Yan guys. Oh. Ayan, hot, hot, hot speed daw yan guys.
Aha, ah.
Wow!
Ah.
Parang chocolate.
Eh, parang haspi, parang finish. Yan ang duco varnish.
Ah, Duco varnish.
Ah, naka-haspi yan.
Ayan pala guys.
Ay, parang kahoy, di ba?
Oo, parang parang kahoy pala yung bakal, oh.
Parang kahoy. Ah. <laughs> Ayan, sample lang yan, sample ah.
Yan. Sample pa lang yan guys.
Ah, sample lang yan.
Ang ganda.
Eh, yung parang magiging kahoy yan. Ah.
Ayan. Oh.
Ah. <laughs> Di ba?
Parang ano yan guys, oh. Parang kahoy. Do bakal ito guys.
Pero bakal yan, ha? Bakal yan, bakal. Hindi kahoy yan.
Oh.
Ginagawa ko lang kahoy kasi mayaman tumiari. Ayan.
Mayaman si madam.
Ah.
Galing pa sa area, sa, sa Europe.
Ang galing.
Araw-araw umuwi para makita lang yung gawa ko. Hindi mo pamasahe noon, napakayaman talaga.
Mm.
<laughs>
<laughs> Chorba, chorba lang guys.
Siyempre, meron sariling helicopter yan, tsaka aeroplano, mga kaibigan.
Ayan. Ayan oh guys, oh.
Ayan ah.
Oh, di ba? Bakal to guys.
Baka nagiging kahoy.
Nagiging kahoy.
Ah. Kung sino po man gusto magpagawa, magpagawa na.
Oo, kung sino mag gusto magpagawa guys, magpagawa na.
Ah. Gaganyan mo rito para maganda.
Ayan oh.
Sample yan ng kulay.
Sample.
Ayan ah.
Ayan.
Ah, ano ba?
Ayan oh, ang ganda oh.
May nakakislap yan pag napinis yan.
Oh. Ang galing, parang kahoy.
Oo. Parang kahoy.
Kahoy. Ang ba bakal naging kahoy guys.
Ba bakal yan, bakal. Oo.
Oh.
Paano nangyari yun? Ano?
Ah. Ang ganda. Tapos na dito guys oh.
Ayan, ayan. Ayan.
Ayan na guys oh.
Makikita mo yung design natin. Ayan.
Yun, bakal yan guys ha. Gawin mong kahoy. Oh, is, ang design.
<laughs>
Ang galing.
Ano, wala sakit.
Ah, ang ganda ng kulay. Ganyan pala guys. Ano nilalagay mo dyan, boys?
Wood and stain.
Oh.
Yun yung mga naghalo-halo ko na chemicals.
Pinaghalo-halong mga chemical.
Oo. Para maging ganyan.
Oh. Sabihin mo nga kung ano yung mga chemical na yun, boss.
Marami, hindi pwede sabihin eh, secret eh.
<laughs>
<laughs>
Ayan.
Bakal yan, ginagawa kong kahoy, mga kaibigan. Something like that.
Ah.
Ah, English yan, no?
Ganyan pala yan, guys.
Tapos, ang tatap ko natin ito ng K ninety-two, matapos na makislap yun.
Ah.
Nakatap coat.
Hindi po sabi.
Pwede na kayo yun. Pwede mo kailangan wood stain.
Ah. Yun ang mga.
Nakakagaya yun, yung mga kulay, Barchena, Molten Red, Black.
Oh, yun. Ang dami pala mag magastos pala yun, guys.
Oo, tapos halo-haluin niyo, pamekos-mekos.
Ah.
Tapos, kung ano yung magandang kulay na gusto nyo, yun ang papahid nyo. Kaya, kamukha nito, oh, yan oh.
Oo, ayan.
Yun yung kanina, yung, yung kanina, yung binabarnisan kanina natin, yung spray. Yun yung, yun yung background.
Ah, ah. Ah, yun yung background.
Oo. Kaya, kaya meron niya may background para lumitaw itong ganito ko. Yun, yun oh. Ayan oh.
Ayan, ang ganda na ng ano guys, oh.
Oo.
Yung naging kahoy na yung bakal yan guys.
Naging kahoy na, pero bakal yan ha. Bakal yan. Sang, ah. Oo. Saan ka pa?
Tubular yan guys, ginawang ba, ginawang ano.
Baka yumaman ka, mama, kalimutan mo kami ha.
<laughs>
<laughs> Ikaw lang ang <laughs>
<laughs> Shout out. Ayan, ganyan pala yun guys, ang paggawing design sa inyong bahay.
Okay, ah, di ba? Pwede rin sa, pwede rin sa kotse to, sa kotse pwede rin.
Ah, pwede din daw sa sasakyan.
Oh, kung sino gusto pagawa sa kotse, pwede rin.
Ayan si boss. Ayan pala ang sekreto dyan guys, para gumanda.
Diba kanina hindi ayos, ngayon ayos na, di ba?
Ah.
Mekos-mekos lang.
Ah. Yun pala yung puti na yung kanina, yung spray.
Yun yung background.
Yun yung background.
Hindi pwedeng mawala yun. Lagi kasama yun.
Ayan.
Okay, okay.
Ayan oh. Positive guys. Ang ganda na ng hagdanan.
Parang kahoy na, no? Pakita mo sa ano mo.
Parang kahoy nga.
Pakita mo doon sa
Ganyan pala yun. Kaila, marami rin siyang mga kailangan na bilhin.
sa mga gate. Marami, pwede rin to sa mga gate.
O, lahat pwede sa mga gate. Ayan.
Lahat ng kasaba, sa lahat ng klase ng klase, kung gusto niyo magpagawa, magpagawa na kayo.
Ayan.
Dito ba mukha ko?
Kita naman, siyempre.
Nako, sus Marius, bakit ko pala sa Amerika yan?
<laughs> Hindi, tagilid lang, boss.
Ako, naging daw.
Mikos lang yon. Yan guys, ang ganda.
Kaya hindi mo pa-promote yung YouTube channel mo. Million views yan.
Ha?
Gumanda na. After five minutes guys. Yan na yung result. Ang ginawa ni boss.
No. Pag nakita sa Amerika yan,
So, pa lang pala eh.
Oh.
pag nakita sa Amerika yan, mga kaibigan.
Ayan po. Oh.
three minutes yung... Bis na ako. Bis na ako.
Ang galing ni boss.
Oh. Nakita sa Amerika yan.
Dito tayo sa kabilang side. Ayan. After two years guys. Ngayon lang ulit naka, naasikaso tong bahay, di ba? Ang tagal. Siyempre, nag-iipon pa ng ano,
Ayan, ayan.
ang pang pintura. Yan, hindi ka na magpahid niyan kahit basahan lang pahid mo.
Oh, isa pa.
Ah.
Oh. Oh, isa pa, Jason.
Pwede.
Ha? fifty?
Pero hindi pa ito tapos guys ha.
Lalagyan pa ng mga dahon-dahon yan.
Lagyan pa raw ito ng dahon. <laughs> Oh, tapos na. Pero may design pa daw to guys. Oh. Yan, ang hagdanan. Parang kahoy na siya.
Yan. Ayan guys, oh, dito din sa ano, sa may terrace guys, oh.
Oo, yari na yung taas. Baba na kami.
Nilalagyan din.
Oo, yari na.
Ay, na, baba.
Baba na. Hagdan, tinitira ko tapos na.
Ayan, oh.
I-ano ko na, tatak ko.
Ah, oh. Oh, di ba ang ganda? Yan, yan ang kulay niya. Yan, dito yan sa terrace guys. Yan, may design din.
Isa lang yung...
Yan, lahat ng bakal. Ayan. O, di ba guys, maganda na. O, para hindi kalawangin.
Mabigat na to. Tirahin to ng ana, eh baka mapunggal ang ngipon. Oo, eh.
<laughs> Mahirapan yung anay dyan, hindi naman kahoy yan eh.
Oo, di ba? Oo nga, sabi nila, akala nila kahoy. Sabi ng tiyusa, akala ko kahoy.
Oo nga.
Di ba?
Yan guys, ang ganda.
Yung pinto, yung pinto, yung pinto.
Ah, ah. Tsaka, kakulay siya ng pinto ng gate guys.
Para terno ba? Tapos ito, itim to.
Para terno.
Yung frame.
Ah, sige boss. Guys, oh. Nagsisimula na si boss maglagay ng block dito sa hagdanan guys.
Oo, yung dating ni, ni ano, ni Grupo Barney, si Husky.
Ayan. Oo. May design na.
Uh, nilagyan na kamo ng, nilagyan kamo ng black.
Nilagyan ng block guys.
Quick drying black enamel.
Ayun. Ayan oh.
Para maganda. Para hindi yung nakakasawa.
Oh, yan. Maganda para maiba naman.
Oo.
Ayan guys, oh. Oh. Nilagyan na ng takip yung ating hagdanan para pag may umupo dito sa sala guys, hindi tayo makitaan ng kuan. Yan.
Tsaka tiwas niya.
Yan, di ba guys?
Alikabok.
O, nilagyan siya ng Hardiflex. Yan. Nilagyan siya ng Hardiflex guys. Tapos, yan. Pininturahan na sa baba guys. Oh. May baba guys. Napinturahan na guys. Ayan. Ito wala pa guys. Actually guys, hindi ko siya nakuha na ng video kasi nagluluto po ako kahapon dahil may birthday. Ayan. Diba guys, maganda. Yan muna ang ating after five days guys, ayan na po ang resulta ng ating hagdanan guys. Ayan, papunta sa taas guys. Ayan. Ayan po guys. Yan na po ang kanyang design.
Ayan. Ito na po ang kanyang design guys. Ayan. Yan, papunta yan dito sa taas guys. Ayan. At saka dito guys, pinalagyan natin takip yung ating hagdanan guys. Ayan. Pinalagyan natin takip, pero madumi pa yan guys kasi hindi pa sila tapos mag pintura guys. Ayan po. Yan. Yan, may takip na. Nilagyan na rin ng pintura yan guys. Ayan. Yan ang update. Saka yung bakal sa baba guys, sa terrace, nalagyan na rin po. Ang resulta ng hagdanan guys dito sa, sa ilalim. Ayan, ang ganda ng pagkagawa guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, nilagyan siya ng itsura sa labas guys. Ayan. So, thank you for watching guys. God bless you all and don't forget, please subscribe sa my YouTube channel, Elyn Yaws, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you po.